Mahal kang Diwata. Ako po ay naparito ngayon uh, sa uh, dito sa Sagradong Tubig sa Balon. At ako po ay humihingi sa iyo ng pahintulot na uh, kukuha po ako ng tubig sa Sagradong Balon po, mahal na Diwata. Po. Po. Mahal na Diwata, maraming salamat po. Hello guys, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Uh, welcome back naman po tayo sa ating munting channel guys, DUGA the Explorer. Uh, ngayon guys, uh, naghahanda po tayo guys, no? Uh, sa pagbabalik po natin doon sa uh, bundok kung saan po um, may nakita po tayo na to, na natin, may nakita po tayong tao doon na hindi po natin alam kung anong klaseng tao po guys, aswang po ba siya o uh, anong klase po siya guys, no? Kaya uh, babalik po tayo ngayon doon para siguro uh, matigil na po ang kanyang uh, ginagawang mga kasamaan sa pagpatay po ng mga uh, inosenteng tao na ma ma makapasok po sa bahay, uh, sa ano po area po nila. Kasi sabi po niya pag ano uh, makapasok ka po doon sa area po guys ay hindi ka na, hindi ka na makakauwi na buhay. Kaya uh, ngayon guys, uh, na-res na-rescue ko, na-rescue ko na po yung uh, si Iching kasama nung kasama po ni ano Pito yung nanghuli ng palaka po guys, no. Kaya uh, hindi lang hindi, hindi ko lang po siya ngayon uh, isasama guys kasi siguro uh, mahirap na pag mabihag po siya ulit. Uh, ako na lang po ang bumalik doon at bago po tayo pumunta doon, kuha muna tayo ng uh, tubig sa balon uh, para may panglaban po tayo sa kanya kasi hindi po siya matabla ng bala po guys. Sana po ngayong araw na to ay hindi po tayo pababayaan ng Panginoon at at yun, sana makuha, uh, mahuli na po natin yung taong yun. So sana guys, uh, subaybayan nyo lang po yung bawat anggulo ng aking video ngayon guys, no? Uh, sa pag uh, balik ko doon sa bundok. So yun lang po, uh, alis na po tayo kasi dadaan pa po tayo doon sa balon. Yan po, maraming salamat. God bless.
Sana po guys ay matigil na po yung kasamaan ng taong uh, sabi po ni Itsing ay uh, ubo po ng kasamaan po guys, kasi marami po kasi biktima po. Uh, nakita po niya doon sa area po guys, no? Uh, maraming mga kalansay po doon. Uh, siguro marami na po siya nabibiktima po guys. Kaya uh, sana ngayong araw na to ay makuha na po natin siya guys, no? Hindi man natin siya mapatay, mahuli man lang natin guys para uh, matigil na po ang kanyang kasamaan. Shout out po sa lahat ng mga uh, lahat po ng manonood po dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, at saan sulok kayo ng uh, sa mundo. Ay shout out po sa inyong lahat, no? Hindi ko na lang po kayo isa-isahin lahat guys. Sobrang dami niyo po. Uh, yun. Uh, ingat po kayo at sana patuloy lang po ang pagsuporta niyo po sa akin. Saka guys, si Jigo ay hindi pa po natin nakita po guys. Isa din yun sa uh, babalikan po natin doon sa area guys, no? Para uh, makita po natin siya at ma ma-rescue po natin guys. Uh, alam naman po natin na nakatakas po siya guys, pero hindi po natin alam kung nakakulong po ba siya na yon. Dahil nga siguro patuloy pa po siya paikot-ikot sa area na yon kasi uh, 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 parang inorasyonan po yung area na yun guys. Uh, hindi ka na makakalabas, buti na lang po uh, nakadaan po tayo doon sa may uh, sapa. Uh, nakita po natin si Itsing, kaya yun, nakalabas po tayo. Pero doon talaga sa area guys, iwan ko lang kung bakit yun nga, hindi po makalabas. Na po tayo guys, no? Punta na po tayo ng ano, Baler.
Sana po guys ay matigil na po yung kasamaan ng taong uh, sabi po ni Itsing ay uh, ubo po ng kasamaan po guys, kasi marami po kasi biktima po. Uh, nakita po niya doon sa area po guys, no. Uh, maraming mga kalansay po doon. Uh, siguro marami na po siyang nabibiktima po guys. Kaya uh, sana ngayong araw na to ay makuha na po natin siya guys, no. Hindi man natin siya mapatay, mahuli man lang natin guys para uh, matigil na po ang kanyang kasamaan. Shout out po sa lahat ng mga uh, lahat po ng manonood po dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, at saan sulok kayo ng uh, sa mundo. Ay shout out po sa inyong lahat, no. Hindi ko na lang po kayo isa-isahin lahat guys. Sobrang dami niyo po. Uh, yun, uh, ingat po kayo at sana patuloy lang po ang pagsuporta niyo po sa akin. Saka guys, si Jigo ay hindi pa po natin nakita po guys. Isa din yun sa uh, babalikan po natin doon sa area guys, no. Para uh, makita po natin siya at maano, ma-rescue po natin guys. Uh, alam naman po natin na nakatakas po siya guys, pero hindi po natin alam kung okay lang po ba siya ngayon. Dahil nga siguro patuloy po ang pagpaikot-ikot sa area na yun kasi uh, uh, parang inorasyonan po yung area na yun guys. Uh, hindi ka na makakalabas, buti na lang po. Uh, nakadaan po tayo doon sa may uh, sapa. Uh, nakita po natin si Itsing. Kaya yun, nakalabas po tayo. Pero doon para sa area guys, iwan ko lang kung bakit yun nga, hindi po makalabas.
Yan, ah, dito na po tayo sa area guys, no. Ah, papasok na po tayo sa area kung saan po yung <coughs> um, tubig balon. Sana wala pong diwatang itim dito. Ah, para hindi po tayo malilihado po guys. Pero ang hawak talaga, hawak po talaga dito ay yung ano, diwatang uh, puti po guys.
Po. Ay may dala po tayo na uh, lagayan ng tubig sa balon para madala po natin doon sa bundok. <clears throat> Ito lang po guys, isang litro. Isang litro lang po to. Uh, kasi malayo pa yon. Uh, mabigat po yung uh, dadalhin natin pag marami po tayong kukunin. Okay na to, importante ay panglaban po tayo sa kanya. Uh, at siguro sa susunod bibili po tayo ng ano, yung water gun para hindi po uh, masayang po yung tubig sa balon. Uh, malayo din ang abot nun. Kahit uh, malayo po siya, ay maabot po siya ng tubig balon po natin. At kunti lang po yung ma ano ma wala no sa tubig natin. Kati. Kati yung paa natin. Ay. Uy. Yan po. Dito na po tayo. Bakit may ano dito po guys? May nag-alay po dito ng uh, isang kandila. Ayan mo. Sino kaya ang, ang dala nito? Kaibigan Diwata. Kaibigan Diwata. At may ano pa dito? Bulaklak guys. Ako po ay naparito ngayon uh, sa uh, dito sa Sagradong Tubig sa Balon. At ako po'y humihingi sa iyo ng pahintulot na uh, kukuha po ako ng tubig sa Sagradong Balon po, mahal na Diwata. At sana papayag ka at bibigyan niyo po ako ng tubig sa balon. Uh, mag, mag ano po kayo ng sign para malaman ko po kung napapayag ka, no?
Parang ayaw. Ayan, malakas po yung bulok ng ano, yung tubig guys, yung bula. Ibig sabihin nun, papayag siya kasi sabi, sabi po, uh, dati pa, kailangan dyan ka kukuha sa kumukulo na tubig para mas mabisa. Pero ayan, uh, lumalakas po yung uh, kulo po guys, yung bumubula. Uh, ibig sabihin nun, papayag po ang mahal na diwata. Mahal na diwata, alam kong papayag ka dahil sa pinapakita niyo po sa akin na sign po na pwede po akong kukuha ng tubig sa balon. Alam ko naman na hindi naman namin ito gagamitin sa uh, masama po guys, no? Uh, uh, mahal na diwata, uh, gagamitin namin itong panglaban sa mga masama na tao tulad ng tao na uh, gusto kong uh, hulihin o papatayin. Yan guys, kasi sumusobra na po siya sa kanyang pinagagawa, no? Uh, marami po siyang nabibiktima. Kung hindi dahil kay Itsing at saka kay Pitoy, hindi natin malaman na may tao pa pala, may tao pala doon na nakatira sa gitna ng bundok. At yun po yung mga ginagawa niya. Kumukuha po siya ng tao at papatayin. At sabi pa ni Itsing, sinisinso po niya yung tao na naging biktima niya guys, at kakainin niya yung ano, uh, laman loob. Uh, kaya uh, hindi natin alam guys kung ano siyang klaseng tao. Pero sana uh, mahal na diwata, uh, tulungan niyo po ako. At sana yung tong tubig sa balon na to ay mas lalong uh, mas mabisa. Kasi hindi po to basta-basta tong kalaban ko. Uh, ano, hindi matabla ng bala. At alam kong uh, papatay po talaga siya sa sa amin guys, no? Uh, mahal na diwata, tulungan niyo po ako. Sige, kuha na po ako ng tubig. Mahal na diwata, salamat po. Dito tayo dadaan guys, kabila. Ay.
Pwede ba dito, dito po yung uh, bula, yung mas malakas na bula, para dito po ako kukuha. Patay, wala. Ayan. Kulang pa po. Ayan. Ito na po. Mahal na Diwata, maraming salamat po. Sana mas malakas pa to kaysa dati. Ito po, uh, mahal na Diwata, nakakuha na po ako ng tubig.